Puruhan nila si Sara Duterte, si Rodrigo Duterte.
Why? Why?
Sapagkat ang dalawang ito, lalo na si Vice President Sara Duterte, ang nagre-represent ng pinakamalakas na pagbangga at paglaban sa C P P, N P A, N D F na hindi nakikita sa Pangulong Bongbong Marcos Junior
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Binuking nga ni Ka Eric kung bakit target nitong grupong Makakaliwa itong ating uh, Vice President Sara Duterte at ang kanyang ama na si dating Pangulong Digong. Bakit hindi ang ating presidente? Bakit nga ba? Dahil itong si Vice President Sara umano ay siya yung uh, parang may political will para durugin itong grupo ng Makakaliwa na siyang sumisira, ah, lalong-lalo na sa mga kabataan. Marami na po yung nare-recruit na mga kabataan, uh, umakyat sa bundok, maraming magulang ang nawala ng anak at hindi nakakabalik at hindi nila alam kung buhay pa ba ang kanilang anak. Kaya nga naman ang target nila hindi ang Pangulo kundi ang Vice Presidente dahil dedikado ito na durugin, tapusin na itong insurgency sa ating bansa. Pati ang usapang peace talk ay kinontra na nga ni Vice President Sara na alam niya na tatampo o sasama ang loob ni Pangulong Marcos, pero hindi niya ito inisip dahil ang kanyang pinaglalaban ay para sa kabutihan ng mga kabataan.
Puruhan nila si Sara Duterte, si Rodrigo Duterte.
Why? Why?
Sapagkat ang dalawang ito, lalo na si Vice President Sara Duterte, ang nagre-represent ng pinakamalakas na pagbangga at paglaban sa C P P, N P A, N D F na hindi nakikita sa Pangulong Bongbong Marcos Junior So kaya nilang itolerate na may Bongbong Marcos Junior na president, pero hindi nila kayang itolerate na may Sara Duterte na naninindigan para labanan sila. So for that to happen, na magkaroon sila ng platform, ang isang seksyon na malapit sa presidente, which is the Speaker Martin Romualdez, ay ginamit nilang sakyan upang maatake nila sa isang takdang panahon ang malakas na puwersa na lumalaban sa C P P, N P A, N D F, and who is
So hindi pala ito sabwatan, sakayan. <laughs> Sakayan pala ang nangyayari mga kababayan, ano? Sakayan ni Martin Romualdez at ng grupong Makakaliwa na pinapangunahan na umano ni Castro. O, maraming Castro. <laughs>
that? Sara Duterte supported by the people and Rodrigo Duterte. Ito yung gustong birahin ng C P P, N P A, N D F immediately. Pero sa tanong ni Ma'am Lorraine, hanggang doon lang ba yun? No.
Mm-hmm.
Ang kanilang main target ay pabagsakin ng gobyerno. At ang next target is si Marcos kapag nawala ang suporta at ang pagtindig ni Sara Duterte laban sa C P P, N P A, N D F at napahina ito, isusunod na nila ito si uh, Ferdinand Marcos Junior Ngayon, sa tanong ni Ma'am Lorraine, ni Miss Ina at ni Brother Franco, bakit naglalabas ang ibon ng ganitong mga pahayag na tumutuligsa sa Jeepney Modernization Program ng gobyerno ni Bongbong Marcos Junior habang kasakasama ng pinsan ng presidente ang isang paksyon ng C P P, N P A, N D F na mga party list? Sapagkat gusto nilang hindi sila mahiwalay Sa target nila na mga masa ng tsuper, operator, at mga urban poor at mahihirap na pamilya na gusto nilang paniwalain, Brother Franco, Miss Ina, Ma'am Lorraine, mm. na masama ang program na ito. Ito ay masaker sa kabuhayan at ang epekto niyan hindi lang mawawalan ng jeepney o nakabuhayan, kundi tataas ang pamasahe ng mga commuters sapagkat ang target niyan ay recruitment. So hindi totoo that they cared for the government. Hindi rin totoo na uh, pinigilan na nila na atakihin ang gobyerno bako, dahil nandito na sila kay uh, Martin Romualdez. No. The objective strategically mm.
Mm, okay.
is to attack on all sides by pretending on the other, mm. and on the other side is posturing na sila ay para sa taong bayan. Because the main target is to mobilize the people. Mm-hmm. Ma'am, ang tanong, tina- tinanong sila ng L T F R B at ng uh, ating mga ahensya ng gobyerno mm-hmm. sa Department of Transportation, saan nyo kinuha ang basihan nyo ng computation? Ang kanilang computation, ma'am, ay sarili nilang datos.
Sa kilikili ni Franz.
<laughs> Yun, hinugot sa kilikili.
At, at sa puwet ni Raul Manuel.
<laughs> Yun, ma'am, ang nangyari.
Diyan nyo hinugot.
Yun, yun. Kasi sabi ng L T F R B, by computation of variables, cost, uh, production, and feasibility of transport load ng mga pasahero, mga nasa twenty-five to twenty-seven pesos ang pinakamataas.
So, so, so Eric, ang, what we need to do, no, is we need to applaud the Marcos administration for forging on and having that kind of political will, diba? To continue with this wonderful program that's been long been overdue.
Mm. Correct.
No? So, we, in this case, therefore, we applaud the Marcos administration.
Mm. Mm.
So, is S M N I against the Marcos administration? Certainly not.
Correct.
Are we idolizing Sara Duterte because we're, we're, we're stupid fanatics? No.
No.
We idolize her, we, we applaud her because she is anti-C P P, N P A, N D F fiercely, strongly.
Mm.
Therefore, what does that mean? That, that means na naintindihan ng ating Vice President na yan ang sentimiento ng taong bayan.
Correct.
At hindi yan itong, itong kapangyarihan na nararamdaman ng ating Vice President at suporta dahil sa, sa, sa issue na ito ay nanggagaling sa taong bayan.
Mm.
Therefore, ang kapangyarihan na yan ay galing sa taong bayan. So pag kayo ay nakipagbate sa C P P, N P A, N D F, kung sino man kayo, President, Speaker of the House, babawiin namin yung kapangyarihan na yan dahil pang, pangtatraidor yan sa Pilipino.
Correct.
Yun na nga ano mga kababayan po natin, talagang marami sa ating mga kababayan ang kontra talaga, lalo na po yung nasa ano mga kasundaluhan po natin. Nanahimik lang yan kasi bawal sila magsalita eh. Dapat uh, ano lang sila, mutual lang sila, bawal sila sumali sa usapang uh, uh, politika. Pero alam po natin na ayaw talaga nila itong usapang pangkapayapaan. Ang uh, nagsasalita lang, in behalf siguro sa mga aktibo na sundalo, ay itong mga retired, mga P M Ers na talagang kontra sila sa usapang pangkapayapaan dito sa grupo ng makakaliwa dahil nakita nila, na-experience po nila umano, mga kababayan po natin, na marami talaga sa kanilang kasamahan, kaibigan, best friend ang namatay dahil sa engkwentro nitong grupo mga kaliwa, kung hindi man engkwentro, yung pang-a-ambush nga ng uh, grupo mga kaliwa sa mga kasundaluhan po natin. Kaya itong sinasabi ni Doc Lorraine, ito ay hindi naman banta eh. Paalala lang sa mga namumuno sa ating gobyerno na dapat pag-aralan nilang mabuti. Ah, ah, kapain muna nila, alamin nila kung ano talaga ang ugali nitong grupo mga kaliwa, kung bakit umabot ng uh, mahigit fifty years at uh, hindi nagkasundo sa usapang peace talk. Bakit? Dahil lagi umano nilang tinatraidor ang ating gobyerno. Kaya kung si Vice President Sara ang tatanungin, eh ayaw niya talaga pumayag. Kahit alam niya na magagalit itong si uh, Pangulong Marcos. Siyempre, Pangulong Marcos nag-appoint sa kanya sa Department of Education. Sa pagka-president, uh, walang problema kasi binoto yan ng taong bayan. Pero sa pagka-sekretary ng Department of Education, so makonsider niya na boss niya itong si Pangulong Marcos. Pero kinontra niya uh, dahil sa uh, kanyang malasakit sa mga kabataan po natin na nare-recruit nitong mga kaliwang grupo.
Ma'am, maalala mo ma'am, nang tinanong mo si Sonny Africa, nung, nang nakasama kayo sa forum?
Oh, pwede ko. Yes, uh, pwede ko ba ikwento yon, Eric?
Yes. Yes, go ahead, ma'am.
No? Kasi I, I really gusto ko talaga ikwento yon. Si Sonny Africa ay London School of Economics, chu chu chu.
Mm.
U P yan.
Mm.
School of Economics yan, ha? So dapat matalino yan, kaso ibon.
Ibon.
Ibon yan. So C P P si, si, si Sonny Africa. So nandun siya. Iminaniobra ng mga C P P sa loob ng gobyerno na siya ay maging resource speaker sa D S W D na, na webinar na malas naman ay, ay inimbita din ako, di ba?
Mm, tama.
Kung bakit ako nandun. So tinanong, ang sinabi ni Sonny Africa, so tinanong ko siya na uh, is, is not the C P P a cause of poverty in our country?
Go ahead, ma'am.
Ang sabi niya, itong insurhensya na ito na lampas kalahating dekada ay hindi daw, uh, kalahating siglo, half, more than half a century.
Siglo. Siglo. fifty years.
Uh, sabi ni Sonny Africa na nag-aral sa London School of Economics, Chu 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 at U P School of Economics.
Mm.
Ito, pero active, ah, para maintindihan nyo, yung, yung under ng utak ng mga ito, ha?
Pero active C P P operative yan, ha? Mm.
Ang sabi niya, hindi daw sanhi na matinding kahirapan ang, ang terorismo ng C P P, N P A, N D F kasi sabi niya, because it's happening in the countryside.
Mm.
Di ba? Ano bang klaseng utak meron ito? Ah, yung, yung ibig niya sabihin, yung kahirapan na yung, yung pang paninira ng mga cell sites, paninir, pag, pagsisira ng mga farm to market roads, pag nagsisimula na yung mga, yung mga economic na, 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 na projects ng government, developmental projects, has nothing to do with poverty.
Panununog, pangbobomba. Mm.
Ganyan.
So ayan po, ganun talaga yung utak nitong grupo mga kaliwa, no? Ginagamit nila ang usapang kahirapan para lalo silang lumakas sa, sa mga kababayan po natin. Tingnan mo, pati itong uh, P O B Modernization ay nakiki, ano sila doon, nakiki-ride on Di ba? Nagsalita nga si France Castro doon eh sa isang programa sa rally nitong mga jeepney driver. So marami rin kabataan doon na na parang sinasabi nating miyembro ng aktivista. So diyan din naman sila pupunta kung talagang magiging aktibo sila. Sumisigaw na uh, labag umano sa ating batas, labag umano sa karapatang pantao itong uh, pag uh, implement ng P U V modernization. Although hindi rin tayo pabor sa P U V modernization, lalong-lalo na maraming kababayan po natin ang mukhang hindi pa handa, ilang operator hindi pa handa sa uh, pagpalit nitong mga bagong jeepney dahil siyempre sobrang mahal, milyon ang halaga. So sana voluntary na lang, tapos dahan-dahan uh, meron na lang sanang i-implement na yung sasakyan mo hindi na pwede, kailangan ng palitan. So marami pa naman kasing mga bagong model, magandang model, stainless na model na pwede pa naman, kunting upgrade lang. Kaso ang problema ay kailangan ipasok sa kooperatiba, which is ang ibang operator, ibang driver, eh, hindi sila pabor. At uh, mukhang hindi rin nila kaya itong mahal na presyo ng uh, uh, bagong jeep po natin, bagong model. So pinasok din yan ng grupong Makaliwa. So yun nga, naikwento ni uh, Doc Loren, mga kababayan po natin. Mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-comment sa ating comment section. Mabuhay po ang ating Vice Presidente, siyempre ang ating uh, gobyerno na sana ay magising na itong si Pangulong Marcos sa mga nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na ang korupsyon na nangyayari diyan sa House of Representatives na saan ang resibo na hanggang ngayon ay hindi pa naipapalabas, hindi pa naisa publiko.